Iimbestigahan na ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang ulat na biglang pagdami ng mga Chinese national na nag-e-enroll sa mga eskwelahan sa Cagayan. Partikular pa yan malapit sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites. Una nang nilinaw ng provincial government na hindi nila programa ang pagdagsa ng foreign students sa probinsya. Kaugnay niyan at iba pang issue, makakausap natin si Colonel Margareth Padilla, ang tagapagsalita ng AFP. Magandang tanghali po sa inyo, ma'am.
Magandang tanghali, Cheryl. Magandang tanghali po sa inyong tagapakinig.
Colonel, ano po yung update dito sa ginagawa ninyong verification sa report na pagdami nga po ng Chinese students sa Cagayan?
Yes, ma'am, no, ang ating sandatahan ng lakas ng Pilipinas po take this matter seriously po. No, so since there was a report regarding this, we're looking at how the AFP po will address this as an issue. Nakikipag-coordinate po tayo sa iba't ibang ahensya po ng pamahalaan tungkol dito. Kasi yan ma'am, when they entered, syempre may legality po, no, yung kanilang pagpasok. Tapos kung estudyante po yan, yung if they require the necessary visas to be students po here in a foreign country, no, from their end. And sa amin po, we are closely working with the PNP in terms of peace and security and national security issues po.
Pero Colonel, may initial na detalye na po ba tayo? Marami nga ba? Napakarami nga bang estudyante po talaga na mga Chinese sa Cagayan?
Ang ulat nga po, syempre, there's an influx from the past year to this year, ma'am, no, na nag-increase talaga in numbers. So, ang tinitingnan natin dyan, ma'am, because there are other factors to it, no, nag-open up din po kasi yan as an educational tourism or tourism po yung ano po, ang sinasabi nila dun sa local, as ano po, ma'am, no, it can also affect economic issues po. So, yung sa atin, ma'am, we are conducting our internal investigation po for national security matters po.
Nagpaabot nga po ng pagkaalarma ang ilang mambabatas gaya po ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers sa tinawag niyang Chinese invasion. Paano ho makakatiyak na hindi nga po ito banta sa ating national security? Ang AFP rin po ba ay gumawa na, bumuo na ng team para po nga, sabi nyo, ay magsagawa ng sariling investigasyon on this?
Yes, ma'am, as I said, no, we are conducting our own internal investigation on this matter po.
Isa pa pong ikinabahala ay doon daw nag-enroll ang mga Chinese national malapit sa EDCA sites. Isa rin po ba ito sa titingnan nyo pong posibleng may koneksyon nito sa tensyon ngayon sa West Philippine Sea?
Ito naman, ma'am, yung EDCA sites natin is a separate town, ma'am, no, from Tuguegarao City, which is where the universities are. So ang EDCA sites natin dyan, ma'am, is in Lal-lo, Cagayan, and in ano, ma'am, Santa Ana, Cagayan po, no? Well, they are in the same province, hindi naman ganun siya talaga yung proximity. Plus, ang EDCA sites natin, ma'am, we have to take note, are inside military bases. So since it's inside military bases, ma'am, then we have our own security measures in terms of entering and exiting military bases po. So hindi naman po din sila freely to come and go inside our EDCA sites po.
Colonel Padilla, makikibalita na rin po kami dito sa pinakamalaking balikatan exercise ng Pilipinas at Amerika na magsisimula sa susunod na linggo. Ano-ano pong military drills ang aasahan po dito at paano po pinili ang mga lokasyon na pagdarausan nito?
Yes, ma'am, no? Kahapon, nabanggit nga po ng ating Pangulo na this is one of the biggest po na balikatan exercises natin. So it's 39-24, ma'am, no? There's a new, ano po, no? May nagjo-join din po sa atin, which is the French Navy. So meron pong magjo-join sa atin in terms of maritime exercises. Ang areas po where we will be holding our balikatan exercises is Luzon and Palawan. And we will be doing other exercises than what is the usual. So meron po tayong kinetic and non-kinetic. Yung kinetic po, yung physical, which we use to do po, no? How do we react? What are the equipments we will use? How many will we deploy? All of these things. Sa non-kinetic, ma'am, we are looking at exercises involving critical thinking, information operations, as well as cybersecurity po.
Isingit na rin po namin, Colonel, yung issue tungkol po dito sa panawagan ni Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez na bawiin ng AFP ang suporta sa Pangulo. Bagamat humingi na po siya ng paumanhin on this. Mayroon po bang pananagutan dito si Alvarez bilang reservist?
Reservist siya, ma'am, no? But he is not an active reservist. So dalawang category po yan. May reservist tayo who are actively participating. Sa ngayon, ma'am, he also did not speak in the capacity of being in the reserve force. So he was not in uniform and hindi din po siya as his position in the reserve force when he uttered those ano ba, no, statements. So we defer this po to the DOJ, ma'am. Nagko-conduct na rin po sila ng sarili nilang investigation about it. But in terms of the AFP, ma'am, may sanctions din po ito being a reservist and meron po tayong articles of war and he can be delisted po as the case may be po.
Alright. So ano po ang mangyayari? Wala pa pong desisyon ang AFP?
Yes, ma'am, no, kasi meron naman na pong higher level courts that are looking into this. So we will defer it to the DOJ as of this time po, ma'am.
Marami pong salamat sa inyong oras, AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla.